What's up, guys? For today's video, pag-uusapan na naman natin yung gusto ko kasi yung magkwento sa inyo. Mag-share ako ng kapiranggot. Kunti-kunti lang hanggang sa mabuo. Tingnan mo si Lily, oh. Gusto niya makipaglaro. Magkukwento ako sa inyo. Magsishare ako ng ano, meron na naman kasi akong natutunan. Meron akong natutunan sa buhay-buhay. <laughs> Sa buhay. <laughs> Meron akong natutunan. Alam mo yung kung anong natutunan ko? Lily, sit! Sit! Ano ba? Natutunan ko yung ano, dapat pala, hindi pala maganda na paggalit ka sa isang tao, magsasabi ka sa kanya ng mga hindi magandang sasabihin, kagaya ng mamatay ka na, wala kang kwenta. Yung mga salitang yan ang hindi mo dapat sasabihin. Alam mo bakit? Bukod sa nakakasama ka ng loob, mayroon pang pinakalalim na dahilan kung bakit di mo pwedeng gawin yun. Kasi, kung hindi yan mangyari doon sa taong pinagsasabihan sa'yo, sa'yo mangyayari yan. Kaya dapat huwag mong ipagdasal. Kunyari, nag-away kayo or hindi kayo nagkaintindihan or meron kayong usapan na hindi niya tinupad, na basta mga nag-aaway kayo, ganon. Huwag mong ipagdasal ang ikakapahamak niya. Kasi, malay mo, sa'yo mangyayari yun. Alam mo yun, alam kung anong gusto mong mangyari sa'yo, dapat ganun din yung gagawin mo sa kanya. Kagaya ng, total, nakita mo na rin lang naman na mali yung ginawa niya. Hindi tama yung ginawa niya. Ang sabihin mo na lang ay, bahala na ang Panginoon. May hustisya naman talaga eh. Kaso nga lang, wala dito sa lupa. Nandun sa langit. Nandun ang patas na hustisya. Kasi pag dito ka sa lupa, wala eh. Hindi patas ang hustisya dito. Para lang sa mga may pera ang hustisya dito sa lupa. Kaya wag ka talaga mag-expect. Kunyari, galit ka sa isang tao, kagaya ng pinatay yung kaanak mo, tapos nalaman mo siya yung pumatay sa ano, sa kaanak mo, ganyan. Gusto mong gumanti, huwag mo na lang ituloy.
Patawarin mo na lang. Total, di rin naman natin masabi. Malay mo kung hindi lang din naman ang pumatay ang may kasalanan eh. Pareho naman sila eh. Kasi di naman yan mangyayari kung di sila nag-usap, di sila nagkaroon ng negotiation. Di ba? Though mas malaki ang kasalanan ng isa, pero pareho pa din sila may kasalanan. Kaya para masasabi ko na kapag pala galit ka sa isang tao, huwag mong ipagdadasal yung ikakapahamak niya. Kasi para ka na lang ring walang pinagkaiba sa mga taong mambabarang at mangkukulam. Di ba ganun ang ginagawa nila? Pinagdadasal nila yung ikakapahamak ng isang tao. Yun ang natutunan ko. Thank you. Bye.